Po sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay, magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ito na nga mga palangga, in-interview yung <laughs> ano, yung Mudra ni Kong. O, ano daw yan, yung pangalan nito. Pag yan daw ang in-interview, totoo daw yung mga sinasabi, yung mga namumutawi sa bibig niya, katotohanan daw. So, in-interview siya, di ba? May apo na siya. So, in-interview yung asawa daw ni Ria, tapos yung asawa din daw ni Kong, kinumusta. Naku, itong kay Kong nakakatawa. Dahil sabi pa nga niya, mabait naman, tapos magalang, walang problema, maayos makisama. So, tinanong din siya doon, bakit hindi pa nagkaanak? Oh, siya, bakit hindi pa nagkaanak? Ang akala daw nga nabuntis na. Tapos sabi niya, eh hindi pa daw binibigay ni Lord. So minsan nag-isip ako, di ba mayroon noon, oh, di ba mahuhuli talaga mga palangga ano. Di ba noon may in-interview or in-interview siya, di ba, na tinanong din siya na ganun, buntis. Ayan. Di ba sabi nga niya gusto niyang ano, magkaanak na, tapos buntis na. O, di ba yan ano lang, kalukuhan lang na video yun, na yung binabanggit ko sa inyo na pareho yung boses ko, pareho lahat-lahat, pero piki yun. O, di ba? Huling-huli. Tapos ngayon, oh, in-interview siya sa yung katotohanan na talagang magsasalita siya. Wala, wala naman. Wala siyang nasabing buntis o ganun, hindi pa nga talaga ibinigay. Tapos, naguguluhan na yung may nagko-comments doon. Eh, sabi buntis. Eh, pang ilan na yung buntis na yun pero hindi naman nabuntis. Tapos, eh, inano pa niya, o si Rhea, may anak na, o masaya daw siya. Kaya naisingit yun eh, yung kay Menggay. O, di ba? Kung mahuhuli mo talaga, kaya mahuhuli kung sino ang nagpo-post. O, di ba kalukuhan lang yun. Yun naman kasing mga fans, maniwala agad. Basta may inilabas na mga pictures, videos. Sabi ko sa inyo eh, kinukuha lang yung mga videos na yun kung sino-sino na lang ang in-interview. Kunyari siya yun ang in-interview, pero yung lumabas sa bibig niya ay hindi niya talaga yung boses nga niya, pero binago nga yun. Ginawaan nga yun ng kalukuhan. So, kumuha ka lang ng mga apps nga dyan, yung mga tinatawag nga nilang AI na ngayon ang ginagamit kung ano bla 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 na gusto ibahin yung mukha mo, ay nako, gawing bata, lahat-lahat na. O, di ba nahuhuli siya na hindi naman buntis. Sa susunod naman yan, may lumabas na naman buntis. Eh, nandyan nga si Menggay sa Eat Bulaga. Tapos ito, yung sabi nga rin nila na hindi daw yan si Menggay sa Eat Bulaga.
Ay nako, si Ming, o ano lang daw yan, clone. Kasi nga, alam mo yan, maglabas nga katotohanan yung nandyan sa Eat Bulaga, maglabas nga sila yung pala, ay inano na yan, yung pinupost nila ay clone, yung ginawa, inano na ba nila, ini-edit-edit na ba nila yun, kumuha lang sila ng video doon sa Eat Bulaga, kumuha sila ng pictures, pag ano na ini-edit na nila, ginawa na nilang clone. O. Tsaka minsan, sabi nga nila, hindi daw talaga yan si Menggay. Nasa atin na po kung maniwala tayo si Menggay ba yan, hindi tayo maniwala kung hindi si Menggay, si Menggay, hindi si Menggay. Nasa atin na po kung alin doon ang ating paniwalaan, di ba? Basta tayo, sumusuporta tayo sa dalawa, sa mag-asawa. Ay nako. Kaya nga inuulit-ulit ko yan, yung singsing na suot ni Menggay hanggang ngayon, yun yung singsing na sinusuot niya noon na bigay ni Alden. Yung eternity, engagement, at saka wedding ring. Iisa lang. Oh. Inulit-ulit ko din yun na bakit ang kinin yun ni Cong, eh, pareho sa binigay ni Alden. Bakit nag-usap ba sila? Kung <laughs> yung halimbawa, no, mayroon akong syuta noon, tapos yun na nga, ganyan nangyari kay Alden at saka ni Cong, tapos mag-asawa, pag magkapareho yung ano, engagement, o yung syuta ko noon, tapos o, di ba nakikita mo na yun, tapos ang ibibigay sa'yo din na engagement ring magkakapareho, di ba magtataka ka? Sabihin ko talaga, o bakit ito magkapareho sa engagement? Baka naman sasabihin, ano, <laughs> bigay nung una kong ano, hindi, una kong syuta. O, ba't, di ba magtataka ka? Hindi pwedeng magkakapareho. Iyan pa sila, may mga pera. O, magkano milyones yung engagement, mga ano, singsing ni Menggay. Bakit order talaga yon? Bakit pareho kay bigay ni Cong? Kaya, ay naku, puro lang yung kalukuhan. Hindi talaga iniisip ng mga fans. Kaya nga, sinasabi na nga nila na sino, or kahit ako, sino naman ang niloloko nila. Di ba yung mga fans yung sumubaybay, lalong-lalo na yung, ano, yung mga Armin kuno, eh, sabi nga ng AlDub Nation, iilan lang sila. Oo nga, iilan lang naman sila eh.
Talaga naman, medyo mag-ingay lang yan sila sa social media pag ano, pagkakampihan, pag umano din yung mga miners, yung fans ni Menggay. Eh, ilan lang ba yung mga fans ni Cong talagang ano, solid eh, hindi nga naman daw napupuno pag mayroon yan, hindi naman nila ginawang ano eh, pangalan nito yung mga movie na blockbuster or hindi naman siya sumikat eh. Kaya nga, alam nyo yan, kaya sa akin lang ha, dahil di ba si Cong may dimple? Ay, may dimples. Ilan ba? Ilan ba? Dalawa? Dimples o dimple? O, ano? Iba yung ano, <laughs> Tagalog nun. Tapos, eh di ba, mayroon din si Alden. See? Inano nila, di ba? Alam nyo yan, pinag-anuhan yan eh. Magkakahawig o sabihin mistiso, maputi din siya. Kaso nga lang, nagkakaiba sa katawan. O, kaiba sa katawan dahil itong ano, atin ay maganda ang katawan. Ayun naman ay medyo malambot naman kasi sabi nga nila magaling daw sumayaw. Magaling, o di ba may mga videos yun na mga ano, magaling sumayaw, gaya daw ng kapatid kasi magaling din daw yung kapatid. Ay iba naman yun, ay may mga ano pa, mga ibang klaseng sayaw at saka mayroon ba yung mga videos ni Cong na ano ba yun, na bastos? Hindi ko nakita yun, pero yung mga sayaw niya nakakatuwa at nilagyan pa siya dito ng ano, bulaklak. Ay nako. Pero parang nagpunta siya ng ano eh, ng ASAP. Sumayaw din ata siya doon or saan yun siya nag ano, <laughs> nag guest. Ay nako. Kaya talagang huling-huli naman sila at magpalabas pa sila ng mga pictures. Nakatabi si Menggay, tapos andoon yung tatay ni Cong or mga kapatid. Sus, napakaano lang yun. Yung pangalan kalukuhan yun, hindi totoo yun. Itinungtong nga lang nila doon si Menggay. Uy! Nako. Yun nga yung sa mga Mendoza, ganun din. Eh minsan walang kamay. Paano nga naman, silipin nga natin kung katotohanan talaga. Hindi eh. Kahit nga yung hindi ata marunong pag silipin, may titingnan, nasaan ba yung kamay, nasaan ba yung halata talaga, mayroon talagang halatang halata. Sinasadya nga nila eh, para mapapansin sila. Para pag-usapan nga.
Para pag-usapan talaga sila. Kaya, naku, nakakatuwa naman yung mga interviews na yun. Ang dami naman din talaga eh. Lalo na yung ano, kasagsagan, lumabas na panay na lang nila pinakita yung si Mudra. Pero alam mo talagang hindi talaga yun si Mudra ang nagsasalita. Ibang tao yung in-interview, pinatungan lang yung ulo ni Mudra na kunyari siya na yung nagsasalita. Oh. Tapos in-interview siya kung buntis, hindi naman pala buntis. Tingnan nyo nga ang kalukuhan nila. Kaya hindi na natin yung mga lalo na yung mga nanonood na yun na nga, pinaniwalaan nila na mag-asawa at kinasal na si Menggay. Wala, oy, hindi naman kinasal. Hinding hindi kinasal, kalukuhan lang yun dahil lang sa kasikatan ng dalawa at gustong ipaghiwalay, lalong-lalo na yung mga baguhan na nanonood, kayong mga hindi talaga, yung pinanood nila kasi, siyempre interesado din sila kung talagang ano. Ay naku, hindi po naghiwalay si Alden at saka si Maine, sila pa rin sa totoong buhay, ginawa lang nilang private. O ayaw lang pag-usapan, kailan lang sinabi ni Alden na ayaw na niyang pag-usapan yung kanyang buhay pag-ibig, love life niya dahil yun na nga, isi-save daw niya yun. O kasi talagang titirahin daw siya kung mayroon siyang ilalabas niya, ganon, tatanungin siya ulit. Ayaw niya ng ganyan, gusto niya, syempre, private. Kaya thank you so much sa inyong lahat mga palangga. Bye!